Sama kayo lahat. May C C T V. Oo nga. Ayan mga ka-best friend, nandito po tayo ngayon sa Sual, Pangasinan at ipapakita ko po sa inyo kung gaano po kaganda rito. Naka white sand po tayo. At yun lang muna mga ka-best friend. Sama kayo lahat. Wow, napakaganda naman pala. Ayan, oh, hello, hello, hello. Ah. Napakaganda naman pala rito. Ganda nga rin, white sand pala eh. Grabe, puro ano.
Oy, puta katindi, pinipicturean pala eh.
Nakatutok na. No.
May C C T V, oo nga.
Mahal siguro yan.
Hindi, dyan daw sila amin nakaraan eh. Sabi niya sa akin eh. Nagkatis kami itong kuya sa may ano na yun. Sa kabila ano yun, sabi niya. Hindi marinig ka rin sinasabi?
Ah, napunta na sila rito.
Oo, kaya alam nila to.
Sila sila no.
Oo. Diyan nga raw sila nag-cottage doon. Sinabi.
Ganitong kubo sa bukid ito, kaporma.
Forman.
Semento nga, yero lang pala forma niya, no.
Oo nga.
So, kaya lang, bibili pa ako ng sa bibili ng four by four. Ito, sinabi ko, pwede bang matulog po ba ako rito? Oo, oo, sabi naman ni ate.
Pwede ka.
Pwede po, ika, oo. Pumunta ako, pwede makapapag.
Oh, kaway kayo. Isa-isa kayong kakaway para maganda. Oh, kaway. Oh. Kaya kaway kayo lahat ha. Oh, ayan, kaway po kayo, kaway. Oh, ayan. Oh, kaway ka rin. Oh, katindi. Ayan po yung manager natin. Ito po yung manager. Ayan po, si manager. Oh, kita nyo naman. <laughs> Oh.
Dito po kami sa White Sand Resort.
Oh. Oh. Ayun eh. Katindi. Oh. Ayan, birthday po ni manager natin. Kaya okay, marami pong handa. Ayan, nakita nyo naman, mga ka-best friend. Oh, ayun oh. Oh. Ayan po yung mga handa oh. Oh, sarap. Two, ten.
No, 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 no.
One, two, ten. Sumama kaya? Okay, okay. Yan, oh. One, two, ten.